Dito sa bayan ng Castillejo, Zambales, nakilala namin ang twenty-six anyos na inang si Raquel. Alalahanin para sa kanya ang pagiging payat at sakitin ng anim na taong gulang na anak niyang si Angel.
Minsan po hindi kumakain ng umaga, pagtanghalian na, ano lang po, kamote. Ganun. Nalulungkot din po ako kasi hindi ko mai, hindi namin maibigay yung dapat na nutrisyon ng mga bata.
Based po sa twenty twenty-three na data po ng uh, local government unit, uh, number two po ang barangay na ito on the highest malnutrition rate ng mga children below five years old. It's the reason na napili na area for implementation ng Bless a Child Project.
Setyembre noong unang nagsimula ang Operation Blessing ng Bless a Child Program sa lugar nila Angel. Ngayon, nakikita ang positibong pagbabago sa pitumpu't pitong katutubong bata na nakakatanggap ng mga masusustansyang pagkain, medical check-up at gamot sa ilalim ng programa.
Ilang buwan din po siya nagkasakit na hindi ko po alam pala yung, yung dahilan na yun, may U T I po pala siya. Ah, salamat nga sa Panginoon at may ganito eh, na ipakita po sa mga laboratory, nalaman na may ganun para maagapan. Sa pangangatawan naman po, ah, nag-improve po yung, mga, yung katawan nila. Hindi na po yung dati na sobrang payat. Nagkaroon po ng konting mga <laughs> laman-laman. <laughs> Naging bibo sila. Tsaka nakakasabay sa eskwela.
Bukod dito, sagot din ng Operation Blessing ang kanilang school supplies at ang mga nanay naman ay nakakatanggap ng cooking training at magkakaroon din ng livelihood project. Kasama ang ilang C B N Asia Family of Ministries, nagsagawa rin ang Operation Blessing ng iba't ibang activities para sa mga beneficiaries.
Ang C B N Asia po ay naniniwala sa kabuuang pag-aalaga ng tao. Kaya sinama po namin ng Superbook para sa mga bata at syempre kasama rin po natin ang Pamilya Maleta para naman po sa buong pamilya. Kasi naniniwala po kami na hindi lamang yung pisikal na kalusugan ang dapat nating inaalagaan. Kasama po dapat ang pag-aaruga sa ating spiritual na katawan.
Sa, sa pamilya ko, asawa ko po yung hindi ko ma, maano sa church. Pero po ngayon, tara, si, siya, siya na po yung nauuna. Si, ano, church bukas ah. Kaya prayer meeting, tara, punta tayo, ganun po. Sa bumubuo po ng Operation Blessing, ah, ako po yung lubos na nagpapasalamat sa inyo kasi kami po yung napili nyo na tulungan. Hindi lang kami, mga magulang, kundi sa mga anak namin na mag-improve po yung mga, yung mga timbang at height ng mga anak namin po. <laughs> Nakakatuwa po sa puso.